Okay, sus, so, ang oras guys, happy to alas 8 so so cut off na. Kung sa bagay, inyo naman nang ako ni niposta ni ani Karon, good luck, good luck na lang ninyo ha. Manubag lang ko, at least mo lang, kabalo mo nga, uy, puso yung rekuha yes, di ay. Sige, uh, again, nandito po tayo sa usapan, short Tres, tanong mo, sagot ko. Today is July 11, wala ko pa kailang bukas kung nalabas po to ha. Ngayon po pinag-usapan, 9pm po eh. Now, doon na yung nangutan guys ang yung is ah uh, pwede ba ko nyo ma-share guys ma-follow sa facebook page and youtube channel pwede ba pag-follow naman guys oh okay kana mong, -mong, -mong, mong mga bot bot o los los ni mo lami kay kala paruhon karon <laughs> okay ah uh, pwede ba do kuno ang 456349 o nya nasa nagutana sir nag-escalera na ba pwede mag triple ay nagpo na sa triple ganyan do na may toy triple to no karon sad na nasay nang uta na nga triple 8 og triple 9 so ulitin natin guys pwede ba ang triple 8 triple 9 or 456 and 349 today is July 11 pwede ba na kung namusta na ganiha kay inyo nag advance draw sorry talaga <laughs> pusoy kayo dyan pusoy kayo kung sino ba yan yung triple A, triple nine dahil de, kuno sa eskalera. 4, 5, 6, triple nine, basin kuno og mag-eskalera pa. Okay, sorry ha.